Masaya ka ba sa pinalit mo sa akin? Mabibigay ba niya yung mga hinahanap mo sa akin? Marami ba siyang time sa'yo?
You and I, we're like fireworks and symphonies exploding in the sky.
Alam mo, ang sakit lang ng mga isinumbat mong pagkukulang ko sa'yo.
With you, I'm alive.
Pero ni minsan ba, inisip mo na baka may pagkukulang ka din sa akin?
Like all the missing pieces of my heart, they finally collide.
Pero ako,
So stop time right here in the moonlight, 'cause I don't ever wanna close my eyes.
hindi ko hinanap sa'yo kasi tinanggap kita ng buo. Kasi mahal kita.
Without you, I feel broke, like I'm half of a whole.
Kung ako, kinaya kong makontento, bakit ikaw hindi?
Without you, I've got no hand to hold.
Walang perpekto at alam kong may pagkukulang ako.
Without you, I feel torn.